Mga ka-ride, happy Friday po sa ating lahat. Friday morning, October ten na two thousand twenty-five mga ka-ride. Ha. Patuloy na sumisikat si Haring Araw sa mga ilang uh, linggo na palagi pong naulan. So, pero yung init niya eh talagang makulimlim pa din. Pero at least na nakatulong dito sa ating mga kapatid na rider na, na bumabiyahe araw-araw, no? Yung kanilang hanap buhay ay nasa kalsada, no? Dahil uh, mahirap kasi pag tag-ulan. Para sa akin, no, dahil uh, isa din tayong uh, moto taxi rider, para sa akin ay mahirap pa uh, bumiyahe ng maulan, no? Dahil uh, encounter natin yung mga baha, madulas yung uh, semento ng kalsada, mga kare. Lalo ngayon sa panahon na talagang kaunting ulan lang eh baha na, no? At nakakalungkot, alam niyo naman siguro yung mga nangyayari sa atin, uh, yung mga trending na ginawa, no, ng ating uh, mga kababayan patungkol sa flood control na kung saan maraming korupsyon na nangyayari mga ka-ride. Tinipid yung uh, materyales, o di kaya yung mga tawag doon, yung mga ghost project, no? Tapos na ang kontrata, bayad na, pero walang nagawang proyekto, no? Napakabait talaga ng ating uh, mga kababayan, no? Lalo yung mga may hawak no, sa flood, flood control, yung uh, D P W H, dahil uh, nakab- napakabuti nila, no? Dahil inubos nila yung kaban ng bayan.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
<laughs> Grabe.
Noong nakaraang linggo nga, I mean nakaraang araw, bumalik ulit tayo sa hospital. Dahil uh, may uh, follow-up check-up, no? Mga laboratory tayong kinukuha. So, nakita ko yung mga paghihirap, siksikan ng mga tao para makakuha ng libreng gamot, libreng laboratory, libreng tulong mula sa mga pampublikong hospital natin dito. O, kasi nga yung uh, proyekto o yung ipinasa ng Pangulo, yung zero billing, no? Marami tayong naririnig na mga reklamo, zero billing, zero billing, pero meron pa ring mga binabayaran. So yung walang requirements, pero maraming requirements ang kailangan, no? Para makuha yung hindi naman totally zero balance eh. Para makuha yung uh, requirement pama-submit eh, para hindi man ma-less o hindi man ma zero billing ay uh, may mababawas. So nakakalungkot. Siguro by category yung mangyayari, no? May mga category siguro na magiging zero balance ka, no? Like mga senior citizen, P W D, yung mga single parent, no? Siguro sila yung belong dun sa mga zero billing, no? Walang babayaran kahit ni peso. Pero yung mga may nagtatrabaho pa naman, eh, katulad ko, seventy-five percent. So, malaking tulong na rin. Pero yun nga lang, nakakaawa yung ating mga kababayan na kailangan mong traffic, no? Ah, ganun traffic. Makipagsiksikan sa init, ulan, para makuha yung sinasabi nilang libreng ba, libreng gamot. Samantalang yung ating mga namumuno na pinili natin na maglingkod, na maasahan natin sa panahon ng kahirapan, tulad ng baha, sakit, o kung ano mang mga pinagdaanan natin sa bansang ito, Sila yung umubos ng kaban ng bayan na dapat mapupunta sa kalusugan, edukasyon, pagkain o namang pangangailangan natin sa bansa. Lalo po yung flood control mga ka-ride. Million, ah, hindi lang million, kundi billion mga ka-ride. Yung kinuha nila, binulsa nila. Pera ng bayan, tax ng bayan, pero ninakaw ng mga gahamang politiko na kung saan pinili natin para maglingkod sa sambayang Pilipino. Nakakalungkot isipin, yung mga mahirap, lalo pang humirap, nakipagsiksikan sa napakaliit na halaga. Tayo ang pumili, tayo ang bumoto sa kanila para kahit papano makamtan natin yung tulong na nagmumula sa kanila. Walang tulong. Oh, grabe. <laughs> Nakakalungkot isipin. Nung nakikita ko yung mga kababayan natin na pumipila doon sa isang hospital, pati ako naiinis. No? Tayo yung bumoto, pumili sa mga nakaupo ngayon. Pero asa na sila? Sila yung nagpakasasa, sila yung nagnakaw sa bilyon-bilyong pondo na nagmumula sa taksis ng mga tao. Grabe. Silang mayaman, lalo pang yumaman. Tayong mga mahirap, lalo pang humirap. Lantarang korupsyon, lantarang pagnanakaw. Saan ba nila gamitin yung pera na yan? Eh yung buhay natin, temporary lang sa mundong ito. Hindi natin hawak, posibleng bukas, mamayang gabi, kukunin ang buhay natin. Saan mapupunta yung mga perang iniipon natin? Grabe. Nakakapangluno. Nakakapangilabot. Nakakapanghina. Grabing mga naapektuhan, namatay.
Sa baha, dahil sa budget sana napipigil dun sa malakas na baha, buhos ng ulan, ay nawala, tinipid. Kung meron man, tinipid. Kaya maraming mga lugar na hindi naman nababaha noon, babaha na ngayon. Kaya siyempre, yung mga flood control na itinayo, eh, hindi naman matibay. Binawasan yung timpla. Parang yung iinom ka ng kape, imbis na yung capacity na tubig, isang baso, gagawin mong isang pitsil, masarap pa kaya yung kape? No? Kaya ganun na nangyayari. Pag ragasa ng ulan, nagiging baha, ay yung sanang <clears throat> sasangga para hindi lumawak ang baha, para hindi lalabas ang baha, ay nasira, nawarak. Siyempre, hindi mawarak, eh, tinipid yung material. Isang milyon yung budget sa material, one hundred thousand na lang ang nagawa. O, yung one million na yon, yun yung matibay na pundasyon. Eh paano, one hundred thousand na lang ang dumating. Makakahanap ka pa ng tibay. Imbis na ang kabilya nun ilalagay twenty piraso, isang piraso na lang. O saan kakapit yung semento doon sa isang piraso? Huh? Para ka na nagwawalis. Paano aalis yung dahon kung ang walis mo isang piraso, dalawang piraso? Di ba? Hindi mo maalis yung damo. Kasi isang piraso, dalawang piraso lang yung tingting eh. Grabe. Nakakatakot. Nakakabahala. Dahil ano pa ang susunod na mangyayari sa darating na big one, no, yung the big one. Ano yung panghahawakan natin na matitibay yung mga pundasyon na tinatayuan natin, no? Maliban lang sa mga mall, kasi malamang hindi yan tinitipid.
Kaya grabe, nakakalungkot, nakakahiyang maging Pilipino. Hmm? Nakakahiyang maging Pilipino dahil yung aking namumuno, kurap, magnanakaw ng kaban ng bayan. Sana naman makita nyo yung kalagayan ng ating bansa ngayon. Nangyaring lindol sa Cebu. Oo, hindi natin hawak yung kalamidad. Darating yan. Hawak pag-aari ng Diyos. Ito na rin yung time na ginising na tayo ng Diyos dahil sa kasakiman natin. Dahil naghari na sa atin ang kayamanan, kasakiman, pera, mag-aasam sa mga temporal na kayamanan ng mundo. Sana mga kababayan, makikita natin yung mga nangyayari sa ating paligid, sa ating bansa. Maraming baha na noon ay, oo, may baha na, pero mas lumala pa ang baha ngayon. Grabe. So, hindi lang naman sa D P W H ang korupsyon. Nasa lahat ng antas ng ating pamahalaan ng korupsyon. Kapag sakim ang namumuno, korupsyon ang magiging mangyayari sa anumang sangay ng ating bansa na panghahawakan ng naturang leader. Grabe. Nakakapanglumo, nakakalungkot, nakakahiyang maging Pilipino sa mga ginagawa ng mga namumuno natin. Pakitang tao lamang ang kanilang ginagawa. Pili-pili yung mga batas. Grabe. Ang mga mahihirap, kapag nagkasala, sintensya, kulong agad. Kapag ang mga mayayaman o nakakaup-, nakaupo sa ating pamahalaan, pag nagkasala, anong gagawin? Eh, kailangan imbestigahan. Abutan ng siyam-siyam, walang nangyayari. Thank you na lang. Pero kapag tayo mga mahihirap, Ang nagkasala, wala nang imbestiga-imbestiga, kulong na agad. Ganon ka-unfair po yung ating batas. Ang batas ay hindi patas. Makukulong ka kung mahirap ka. Pero kung mayaman ka, posibleng dismiss dahil meron kang piyansa, meron kang pera, pambayad sa piyansa. Tayo, mga mahirap, tayo ang nagiging kawawa. Tayo ang pumili sa kanila na maglingkod sa ating bayan, pero tayo ang kawawa sa bansa natin. Kaya sana mga kababayan, gumising na tayo. Palitan na natin ng kakontentuhan ang mga puso nating sakim. Palitan natin ng awa ang puso nating makasarili. Palitan natin ng pagbibigay ang pagdadamot natin sa kamaya, kayamanang ninakaw natin sa kabayan ng bayan, sa kaban ng bayan, na mga tax ng mga Pilipino na pumili sa inyo para maglingkod, para umasa na mapakamtan ang kasaganaan ng aming mga pamilya. Gigising na po. Gising na, Pilipino. Gising na, Pilipinas, mula sa kasakiman. Talikuran na ang kasakiman. Maging kontento sa kung ano man meron tayo. Talikuran na natin ang pagkamakasarili. Ilayo na ang pagnanakaw at ang mga budget na hinihingi ay ipupunta sa nararapat na puntahan. Gumising na Pilipinas sa pusong puno ng kasakiman. Maraming maraming salamat mga ka-ride. No? Sana po ay uh, gising na tayo mula sa mahimbing nating pag-aasam sa mga makamundong kayamanan na temporalan. Ingat-ingat po tayo sa kalsada mga ka-ride. Uh, mapagbigay, mahinahon, mapagmahal. Dahil kung tayo po'y nagmahal, tayo din po'y mamahalin. Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. RODrider. Bye-bye.